Kung maaalis talaga yung Sierra Madre, yun din yung uh, kamatayan, hindi lamang nung lupang ninuno ng katutubo, nung kultura, nung kasaysayan ng katutubo, maging nung mga paniniwala ng mga katutubo at yung buhay niya mismo ay hindi magpapatuloy ng normal. Yung kalikasan mismo ay aming palengke. Diyan kami kumukuha ng pang-araw-araw namin ikinabubuhay, nung isinusubo namin na kamote, nung iniuulam namin na isda. Yan yung aming palengke na hindi kami bumibili, kundi naggagather kami ng kung ano lamang yung kailangan ng katutubo. At iyon din yung dahilan kung bakit hanggang ngayon ay mayaman yung Sierra Madre. Tubo. Ito din yung aming uh, naging kabuhayan dahil ang katutubo din, pinagkaitan siya ng pagkakataon na makapag-aral. Limitado yung kanyang kakayanan na makapag-apply ng trabaho sa labas. Kaya ang anong trabaho na, na karaniwan na ginagawa ng katutubo, yun ay magkaingin, yun ay mangisda, yun ay maghunting, at yun ay marangal. Yung Sierra Madre din ay, yan yung tinatawag namin na pagamutan. Dahil uh, kapos, hindi kami binibigyan o pinagkakaitan ang mga katutubo dito sa uh, Sierra Madre ng, ng serbisyong pan, uh, panlipunan, lalong higit yung serbisyong pangkalusugan at edukasyon kung saan nababaliwala yung karapatan nila sa mga serbisyong ito. Kaya yung Dumagat Sierra Madre ay patuloy na lumalaban dahil alam namin kami ay bahagi sa aming kultura na itinalaga kami ng Panginoon upang pangalagaan ang kalikasan. Hindi lamang para sa mga katutubong Dumagat, kundi ito ay likas na yaman ng buong sambayanang Pilipino. Naniniwala kami na ang proyektong ito ay maglulubog sa buhay at uh, sa utang sa labas. At ito rin ay dadambong sa likas na yaman ng Pilipinas.
Itong proyektong ito ay hindi sagot sa problema ng mga katutubo. Okay ang buhay namin, kahit pa sabihin natin na kulang sa serbisyong panlipunan, nagpapatuloy ang buhay namin. Pero dahil sa dam na ito, ito yung pinaka uh, malalang bagyo na dadating sa buhay namin na hindi lang ngayon naganap, kundi apat na pung taon na namin nilabanan ito.